Hello guys! Andito tayo ngayon sa furniture dahil duty natin at ipakita ko sa inyo guys yung mga display namin dito at kung magkano yung halaga ng mga furniture dito guys. Meron tayong console guys, yan. Dalawang layer siya, 5 feet, tapos 30 inches yung height. Ang ano dito guys ay nasa 5,000 siya. Wala siyang drawer. Tapos ayan. Ayan yung mga table. Meron din tayong upuan guys na ayan yung upuan namin na kailangan lalagyan lang siya ng upholstery. 3,000 to guys. Pag nilagyan nyo ng upholstery ay ano siya, 7,500 yung upholstery, tapos leather na siya, tapos ano na siya, leather guys, tapos Uratex yung product. Dito tayo sa kabilang naman guys. Tapos may dining kami dito guys na 6-seater. Ayan guys, 6-seater, 30,000 siya guys. Nakaset na siya, 3 feet by 6, 5 feet yung ating sukat niyan. Ito naman yung 8-seater guys. Ang halaga naman dito ay 35. Basta dito kayo guys pumunta sa pagawaan ng furniture dito lang sa Silang, Cavite. Ito naman yung aming 8-seater guys na 35 ang walong upuan. 7 feet by 3 feet pa rin kasi nag-standard po tayo. May iba ka. Ito naman yung aming isang design guys. Mahogany or acacia to. Talo na to dito guys. Ito naman mahogany. Ito guys ay acacia. Ito ay 25,000 6-seater na guys. Yan yung design niya. Yan yung design ng upuan. Ayan. Yan yung design. Tapos meron tayo 8-seater guys na pang kitchen. Ayan siya guys. Oh. 8-seater pang kitchen table. Diba? Mataas siya. Para siyang bar counter na.
Tapos may 6-seaters din kami. Ang halaga pala dito guys, 45 mahogany wood. 45 mahogany wood. Tapos dito guys ay 6-seater pa rin, ay 30 pa rin yung size. Presyo, tapos ang size, ganun pa rin, 5 feet by 6, 5 feet by 3 feet. Gmelina wood siya guys. Yan yung mga presyo ng furniture guys. Pag pumunta kayo ng furniture or pagawaan. Tapos meron kaming dining na 4-seater na 25,000. May apat na upuan. 3 by 4 ang sukat naman niya guys. Gmelina wood guys. Yan. Yan yung mga paggawa namin dito guys. At yan yung mga presyo. Kaya kung gusto nyo pumunta guys dito sa aming paggawaan sa furniture, pumunta lang kayo sa Silang Cavite, Marilyn Furniture. Yan lang guys ang ating vlog ngayon for today. At thank you for watching sa inyong lahat.